Po, welcome to back. Welcome back to my YouTube channel. Ayan. Grabe po. Ayan, nandito po ako sa ano, nandito po ako dito sa ano, um, palayan po na ano, uh, sagingan ng aking kapatid. Ayan, nandito po tayo ngayon. Ayan. Yung kaninang umaga po ay doon po tayo sa sagingan ng aking kuya. Ngayon, nandito po tayo. Ayan. Ayan, mamasyal po tayo. Ayan. Ang init sobra. Ayan po. Ayan. Ayan po yung kasagingan nila dito. Grabe po oh. Ayan. Ipakikilala ko lang po ang kanilang sagingan. Ayan po oh. Ayan. Sagingan po nila yan. Ayan. Mm. Tabi-tabi po. Nagbablog lang po. Ayan. May puno po ng saging doon oh. May matanda na. Nanakawin ko po yung saging nila. Grabe kainit po mga solid Karina. Grabe po. Ay, ang init po dito. Masarap po dito sa umaga at hapon at gabi. Masarap po. Ayan. Ang laki po ng mga puno dito. Ayan. Kabundukan. Ayan po ah. Ayan, pasensya na po kayo kanina sa aking live po mga solid Karina. Ay aking live po ay naputol-putol dahil sa signal. Ayan, yung signal po ay nawawala. Hindi kaya. Baka kumamaya mag-ano po ako. Nandito po ako ngayon sa kasagingan ng aking kapatid. Ayan, nandito po. May saging po ata doon sa dulo, oh. Ayan, tignan po natin. Ayan, oh. Ayan, may saging po doon na matanda. Ayan. Diyos ko po, Marimar. Ayan. Ayan, ipakilala ko po at ipakita ko po sa inyo yung sagingan ng aking kapatid. Malawak po ito. Ayan, malawak po yan, mga solid Rina at mga solid Kalingap. Ayan. Sa kanila po yan. May kanya-kanya po kaming ano, may kanya-kanya po kaming asyenda. <laughs> May kanya-kanya po kaming asyenda. <laughs> Oh, grabe kainit. Tabi-tabi po ha, magbablog lang po. Ayan, pasing tabi po. Grabe po, oy. Ayan, may puno po ng saging. Oh, hinog na po yan, oh. Matanda na po yan, putulin ko yan. Ayan, puputulin ko po yan doon. Ayan, may saging na po dyan, oh. Ayan. Ang lawak po ng asyenda ng aking kapatid. <laughs> Ayan, nagbablog po ako dito. Ayan, mga solid Karina. Huh, grabe ang init, Marimar. Ayan po. Mamaya po babalik po ako dito kasi puputulin ko po yung saging na matanda. Bago ako makabalik ng main, ano, Manila, ay makakain tayo ng saging. Ayan. Huh, grabe. Ayan po ha. Sus Marimar. Grabe, kaninang umaga po ay nandoon po tayo sa asyenda ng aking kuya. Ngayon, nandito naman po tayo sa asyenda ni Bunso, yung bunso namin. Ayan. Ayan po.
Hmm. Pasensya na po kayo kanina ha, naputol po ang aking live. Ayan, nandito po oh. Marami po yan, may yabana. May ano, may may kakao. Marami po silang tanom dito. May tanim, ah, Bisaya na yun ha, may tanim. At saka isa pa po, may puno po ng ano, oh, kawayan ba ito? Ayan. Puno ng kawayan. Mabibinta po yan. Ayan, mabibinta po yan. At saka yung saging mabibinta. At saka yung ano, yung yabana. Ilang piraso po ba yung yabana? Kaso lang yung yabana, hindi iniintindi. Ayan, walang namimili. Kinakain po ng uwak ang bunga. Himbis mayroon po ako sanang kukunin. Na, naunahan po ako nung uwak. Diyos ko po. <laughs> Magsilip-silip po tayo dito. Ayan, silip-silip. Ayan. Huh, grabe. Kainit, uy. Nanumu-, namumula po tayo at nanigra na po tayo kasi sa sobrang init. Ayan, nagbalik na po ako. Papunta po sa bahay ko. Ayan. Uwi na po ako kasi wala yatang signal. Okay. Bye-bye po. God bless. Bago po tayo magsimula, bago po tayo magtapos. Ayan, pa-share, pa-subscribe sa aking YouTube channel, Hassa twenty-six T V. Ayan po, mega mega love shout out po sa Japan Charity Group. Ayan, God bless and good luck. Namumula po ang pisngi sa sobrang init. Bye!